Magandang araw mga ka-Radyo Agri at kayo po ay nakikinig sa Radyo Agri ninety point one F M, Kasaganahan para sa Bayan. At ang ating pong programa ngayong araw ay ang Modernong Kabataan sa Agrikultura, kung saan ang kabataan ang bida sa pagpapaunlad ng sektor ng pagsasaka. Ako ang inyong host, John Lloyd Mina, at ngayon, ngayong araw ay pag-uusapan natin kung paano napapabago ng teknolohiya at inisyatibo ang pagsasaka, at kung bakit ang kabataan ang susi sa masaganang kinabukasan. So alam naman natin no na ah, sa panahon natin ngayon, ah, ah, medyo bumababa na ang mga bilang ng mga kabataan sa pagsasaka, no? Dahil ang, ang average age ng ating farmer ngayon ay nasa fifty to fifty-five years old na. So dito sa PhilMech, ah, ito ang ating bagong programa kung saan ibibida natin ang mga iba't ibang inisyatibo ng gobyerno at ng ating ahensya upang matulungan ang ating mga kabataan. So ngayong araw din ay mag- nag-imbita tayo ng ating ah, isa sa pinakamagaling at pinakamasipag na staff ng PhilMech. Ah, walang iba kundi ah, si Mister Jet Molek Subaba, kung saan siya ang, ang ah, Section Chief ng Applied Communication Division. So, ayan, baka gustong bumati naman ng ating ah, resource person for today.
Hello, ah, magandang ah, araw sa ating mga tagapakinig sa Radyo Agri ninety point one at syempre dito sa programa ni ah, Lloyd sa Modernong ah, Kabataan sa Agrikultura.
Ayan, so bago natin simulan ng ating ah, mga ano, mga tanungan, no? So gusto natin ah, batiin din ang ating mga tagapakinig sa ating ah, katabing ano, kapitbahay, ang Central Luzon State University at ang mga ka- karatig din naman natin ng mga S U Cs at mga anak ng ating mga farmers.
Yes.
So ayan, magandang araw po sa ating lahat. So dahil ang topic natin ngayon ah, ay about sa mga kabataan, no, sa pagsasaka.
Mm-hmm.
Ah, si si Sir Jet, ah, base sa aking ah, research, siya ang nagbuo ng ah, proyektong ah, Youth for Mechanization o yung tinatawag nating Y four M. So yun yung pag-uusapan natin ngayong ah, araw.
Yes.
So Sir Jet, ah, bali <clears throat> ano ba yung naging inspirasyon mo kung bakit mo nabuo yung mga ay yung programang ito?
Ah, actually, ah, Lloyd, nung ah, kami ay pauwi, siguro mga twenty fifteen yon o twenty seventeen, galing sa airport, nakita ko to sa billboard, yung ah, average age ng farmers ay fifty-seven years old na. So, nung ah, nabasa ko ito, medyo bata-bata pa ako noon, naisip ko, paano kaya makakontribute sa sector ng agriculture? So, ano yung pwede kong gawin bilang ako rin ay nasa government, tas nasa PhilMech pa. So, yun, iniisip ko na iniisip, yung, yung pauwi namin from Manila to Nueva Ecija, doon ko na nabubuo na what if gamitin natin yung mechanization? Kasi total, ito na yung uh, focus natin, bakit hindi yun ang gamitin natin na panghikayat sa mga So mula nun, ah, unti-unti siyang nabuo, no, through the years, especially during the pandemic.
Mm-hmm.
May mga lumu- na lumitaw pang mga ideas hanggang nabuo siya into the Youth for Mechanization Mechanization that it, it that it is today. So ganun ganun yung evolution niya through the years. Nagsimula siya sa isang billboard.
Mm, sa isang billboard 'no.
Yan, ganyan.
So talagang effective din yung mga nakikita nating mga ads 'no, sa mga dinadaanan natin.
Yes. <laughs> Yes, tama, tama.
So ayan, salamat Sir Jet. So, ano ba ang kaibahan ng ah, Youth for Mechanization at paano ito naiiba din sa mga ibang programa na ngayon ay ah, nasa ahensya ng Department of Agriculture?
Ah, ah, thank you, Sir Lloyd. Actually, ang Y four M or Youth for Mechanization, isa itong uh, kampanya po ng PhilMech na naglalayon po na hikayatin ang ating mga kabataan sa pagsasaka sa pamamagitan ng mechanization o paggamit ng mga makabagong makinarya. Actually, uh, Sir Lloyd, di ba nagpapamigay tayo dito sa PhilMech ng mga libreng makinarya, no, sa R S F Mechanization Pro- Program o Rice Competitiveness Enhancement Fund Mechanization Program. So mula po yan sa paghahanda ng lupa hanggang po sa post-harvest operations. Nais po natin sa programa na ito na i-train, i-mobilize, tsaka i-empower yung ating po mga kabataan sa pamamagitan po ng mga skills na may kaugnayan po sa mechanization na pwede po nilang magamit para magkaroon ng added income, Sir Lloyd. And then, uh, kagaya po ng halimbawa, meron tayo ngayon mga machinery operators, yan, nagmamaneho ng mga tractors, ng mga rice combine harvesters, o kaya naman engine mechanic, o kaya naman training specialist, mga nagtuturo sa mga training. Yung pagsusulong po ng programang ito actually, Sir Lloyd, ay hango dun sa tatlo natin na main issues sa sector. Na hindi lang ngayon, even sa next, sa future. Una dyan yung uh, tumatandang mga magsasaka, pa, oo, gaya ng nabanggit mo kanina.
Mm, pondo ng farmers.
Ikalawa, yung disinterest ng mga mga youth, no? Ah, ayaw nila, no? Wala silang interest sa ah, pagsasaka. At ikatlo, yung napipintong dagdag na threat sa ating food security. Kasi syempre kung wala nang gagawa para kumuha ng pagkain natin sa mga bukid, ay syempre tayo lahat magugutom in the next uh, more years.
Mm, mm.
O yun, no?
Tama, tama.
Sabi nga dun sa ano, sa mga datos natin, nasa fifty to fifty-five, yung iba naman nasa fifty-seven to fifty-nine. Pero isa lang po pinahiwatig nito sa ating mga tagapakinig, especially sa mga youth, mga estudyante natin dyan sa C L S U at saka sa iba pang mga S U Cs na naabot ng program ninyo. At uh, hopefully nakikinig din yung mga F C A na natin, no?
Mm.
Uh, beneficiaries ng mga eighteen to thirty-five o kaya naman mga anak, no?
Anak nila, mm.
Oo, uh, ito po talaga yung mukha ng agriculture ngayon. Kailangan po talaga ng, namin kayo, <laughs> no, mga kabataan, kasi tumatanda na ito, and then uh, kung nakikita natin na walang pagbabago ito, ibig sabihin walang sumusunod sa yapak. At kung walang sumusunod sa yapak nila, eh, ibig sabihin nasa ibang lugar yung mga kabataan natin.
Mm.
Yun nga yung pangalawa natin na, na problema, and yung problema natin na yun ay uh, merong pinag-uugatan yan. Sabi nila, dahil daw mahirap trabaho, kaya ayaw ng mga kabataan mag-engage into farming.
Mm.
Ayaw din nila ng uh, Ah, yun ngang mataas daw yung cost ng production. So isa yan sa mga, ah, nakikita pa natin na problema at ang ganda niyan, lahat po ito nasosolusyonan nung paggamit ng makinarya.
Mm, tama, tama.
So angkop angkop siya dun sa mga concerns nila. And then, ah, kung hindi nga po ito magpatuloy, medyo nagiging threat din po ito sa ating, ah, food security. Pero alam mo, Sir Lloyd, gusto ko lang sabihin sa mga ano natin, sa mga tagapakinig, oo, Karadyo Agri natin, especially sa mga youth dyan na nakikinig.
Ah, Karadyo Agri natin, mm.
Actually po, um, gusto nating i-rebrand din sa inyo yung image ng ating, ah, pagsasaka sa pamamagitan po ng, ah, bagong teknolohiya. Hindi na po kayo maghapon nakayuko na sa pagtatanim.
Mm, tama, tama.
So pwede na po silang gumamit ng, ayan, campaign nila Sir Lloyd dyan, transplanter, precision seeder, habang po kayo nagtatanim ng palay. Habang nakikinig po kayo sa Spotify, o kaya ng YouTube Music, di ba?
Hmm.
So pwede na rin po sila maghanda ng, ah, kanilang, ah, lupa gamit po ang four-wheel tractors. At, ah, habang sila ay nagba-vlog, pwede yan. So we combine yung gusto nila.
Hmm.
At pwede rin sila mag-ani gamit po ang, ah, rice combine harvester habang nagla-livestream sa Facebook, o kaya naman ay nagti-TikTok kayo, ganyan. So we combine yung gusto ninyo at saka yung bagong imahe ng, ah, agriculture. And, ah, Sir Lloyd, iniisip natin na, ah, dapat, no, tayong mga nakatatanda at, ah, kami pala, ayan, <laughs> na, na older generation, hindi pa naman tayo so old, pero older generation than the generation today, we should refrain from pushing them to take the old paths.
<chuckles>
Kailangan magpakita tayo ng hybrid ways, new ways, complementing ways para ma-engage po sila sa agriculture. Ito na nga po yung Y four M.
Y four M.
Yes. So if we can get them to join our cause, no, makikita natin na we can secure the future and the food of our nation. So yan po yung kaibahan. Ito po yung mga hugot namin dito sa Y four M kung ba't kakaiba kami sa ibang mga programa ng D.
Mm, mm. Ibang programa.
So yun, Sir Lloyd.
So ayan, thank you Sir Jet. So sobrang sa first tanong pa lang ang rich-rich na ng ating usapan 'no, mga Karadyo Agri.
<laughs> <laughs> Yes. <chuckles>
So I hope sa mga ating mga student listener diyan at anak ng mga F C A natin or mismo yung mga F C A member natin na mga nasa eighteen to thirty-five years old ay sana unti-unti na-e-entice tayo or naiengganyo tayo sa, ah, pagsuporta sa mga ganitong programa ni PhilMech at ng Department of Agriculture.
Mm.
So talaga naman 'no, talagang yun ang pressing issue talaga 'no, yung talagang declining number of, ah, farmers natin talaga ngayon.
Tama. Yes.
So syempre yung mga ito mga per experience ko rin Sir Jet 'no, share ko din dahil sa ating programa. May mga experiences tayo na ini-interview natin yung mga, ah, mga fa- mga tatay, mga nanay ng mga ating mga, ah, young farmers and then and Karamihan sa mga yon talagang di-discourage talaga nila yung mga anak nila, which is medyo nakakalungkot din na, ah, from farmer din talagang ayaw nilang i- i- i-engage yung mga anak nila sa agrikultura.
Mm, mm. Tama.
So, talagang sinasabi nila na, "Ako kung may choice po ako, hindi ko po, ah, pagsasakahin yung anak ko kasi alam ko po yung hirap ng trabaho."
Mm.
But through this nga sa mechanization, through Youth for Mechanization, talaga namang unti-unti nating nire-rebrand yung, ah, image ng Philippine agriculture, 'di ba?
Mm. Yes, tama.
Oo.
Alam mo Sir Lloyd, ah, ini- isa rin 'yan sa, ah, audience, intended audience ng campaign natin na sana ma-educate din natin yung mga parents. Kasi yung iba nga sasabihin nila, "Kung wala kang mararating sa bukid ka na lang o kaya mag-ano ka na lang."
Mm. Oo, parang ang pangit nung connotation nung gano'n, eh, 'no? Parang naging ano na siya, naging mm, mm.
Yes. Parang parusa na lang sa'yo. Kaya minsan isipin ng mga iba- ibang kabataan pa, ah, failure siguro ako kasi nasa bukid na lang ako.
Oo.
So, dapat may ah, maayos din natin ito, yun.
Yes, kasi yung iba sasabihin pa kinakahiya. Actually, yung iba ma- maraming kabataan na ganito talaga 'no, na 'pag nalaman na farmer kasi yung parents ko gano'n, parang kinakahiya nila.
<clears throat>
Pero pero sa ating mga ka-Radyo Agri at ating mga students na nakikinig, ah, I mean marangal na trabaho po ang pagsasaka.
Yes, tama.
Kumbaga dapat maging proud tayo dahil tayo ang nagsu-supply ng mga pagkain sa ating mga, ah, iba't ibang lugar, 'di ba? Sa bunsong- buong Pilipinas at sa ibang karatig bansa natin.
Yes.
So, ayan. So, magpapatuloy na tayo Sir Jet sa ating pangalawang, ah, question sa ating programa ngayon.
<laughs>
Sino-sino naman daw ang pwedeng maging parte ng programa at paano sila makakasali sa ating Youth for Mechanization o Y four M?
Okey. Ah, Sir Lloyd, yung mga kabataan po natin nasa edad eighteen to thirty-five. So, sila po yung mga pwede pong maging parte ng programa natin. Ah, makakapag-join po kayo kung kayo po ay nakikinig ngayon, kayo po ay uh, maaaring mag-join sa pamamagitan ng pag-visit sa ating website, ah, w w w dot r s e f dot philmech dot gov dot p h. Okay? Hanapin niyo lang po dito yung Y four M na, na page, button page, and then, ah, kayo po ay maaari na mag-register online. I-fill out lang po yung form and you can join the, ah, advocacy. So meron din po kayong maaari kayong mapabilang sa aming mga training courses na libre para sa inyo, o di naman kaya ay makakasama sa aming advocacy campaigns na ginagawa sa mga state colleges and universities, mga L G Us, mga national regional summits na kung saan nagjo-join kami dyan, ah, sa D A, ay nagjo-join si PhilMech dyan. So yun po siya, eighteen to thirty-five years old. Ah, ngayon po naka-launch po ito, naka-lodge po ito sa ating, ah, R S E F. Pero sa mga susunod po, iba pa pong commodities ay i-open natin yung Y four M. Kasi Sir Lloyd, alam naman natin na ang PhilMech hindi lang rice, no?
Hmm.
Unlike sa PhilRice, so si PhilMech, lahat ng post-harvest and mechanization ni PhilMech ay, ah, for all commodities yan.
Mm, mm.
So maaaring may mga kabataan tayo. So if you're a youth, a young person, and you advocate, uh, mechanization and Y four M is for you.
Ayan. So, ayan, maraming salamat, Sir Jet, 'no. So talagang, ah, ino-open natin na accessible na sa ating mga kabataan, ating mga listeners at mga ka-Radyo Agri ang, ah, Youth for Mechanization.
Yes.
So, sa ating mga tagapakinig, sana po ay suportahan natin ang programa na isinusulong nila Sir Jet. So ayan, Sir Jet, ah, ano naman ang mga plano ng PhilMech sa programang ito?
Ako, thank you sa question mo na yan. Actually, ah, marami kaming mga ginagawang mga meetings ngayon, ah, gaya po nung, ah, meron kami actually, if you can access po ito sa website, nandun po yung video natin about Youth for Mechanization. And uh, malalaman po natin doon na gusto talaga natin i-rebrand yung image ng agriculture. Um, starting next year, mag-organize po tayo ng mga grupo ng mga kabataan into cooperatives or student organizations sa mga iba't ibang L G U at mga S U Cs. Yan po yung gusto nating gawin. At ilagay sila sa iba't ibang mga networks, gaya ng mga nabanggit ko kanina, machinery operators, mga mechanics, mga specialists, mga agripreneurs and processors. So ito po ay magagamit nila upang sila po ay kumita. So pwede po silang i-book through mobile app na gagawin natin in the next more years. And then, uh, pwede silang kumita mula dito. And uh, gusto rin po natin makipag-partner po. Makikipag-partner po tayo sa ating mga, um, sa D A po, especially sa National Youth Commission, para mag-conduct din po ng mga bootcamps kung saan actual na ma-experience sa mga kabataan natin, especially mga nasa senior high school, ay uh, ang ating uh, uh, paggamit po ng mga makinarya, mga makabagong makinarya, sa, especially sa rice production. So yun po ang ating plans.
Ayan, salamat Sir Jet. No, so talagang sobrang rich. Ah, I know, ah, marami pang masasabi si Sir Jet dahil siya ang isa sa ating mga, ah, ah, talagang nagtatag ng programang Youth for Mechanization at talagang advocates na siya ng mga ano, mga mechanization, ah, technologies natin mula noon pa man.
Mm-hmm.
Mula noon pa man.
Yes.
So ayun. So maraming salamat Sir Jet sa iyong, ah, pinaunlakan mo ako ngayong araw. At dahil ito ang ating, ah, first episode ng ating modernong pagsasaka para sa kabataan.
Mm-hmm.
So ayan, so sana ay sa ating susunod na programa ay mahimay at mahimay natin isa-isa kung ano yung mga, ah, pwedeng kapuntahan ng ating mga young advocates. Di ba nabanggit mo kanina yung mga young entrepreneur, ah, young engine mechanic.
Yes. Mm-hmm.
So sa susunod na program sana natin ay maipaliwanag natin yung mga bagay na yon.
Yes.
So but for now, ah, mga Karadyo Agri, ah, gusto ko munang pasalamatan ang aking kasama for today ulit, si Mister Jet Molek Subaba, ang ating Science Research, ah, Supervising Science Research Specialist one ng Applied Communication Division. So ayan, so baka may gusto ka munang pasalamatan, Sir Jet, bago tayo magtapos ngayong araw.
Hi, uh, gusto ko lang uh, mag-iwan ng mensahe, Lloyd, sa ating mga listeners, especially sa mga youth, ah, sana nakikita niyo yung efforts na ginagawa ng government para sa inyo, ah, upang abutin kayo and ah, to give you yung ah, mas angkop na intervention para sa inyong mga sa ating mga kabataan, anumang generation kayo. Ah, nawa ay ah, makipagkaisa kayo sa ating ah, and ah, sa ating ah, mga ginagawang programs at ah, kayo talaga ang pag-asa ng bayan, kayo ang pag-asa namin. So we hope to see you in the next more years engaging in this cause and uh, changing the future of agriculture.
Ayan, so ayan, narinig niyo yun mga ka-Radyo Agri at ating mga tagapakinig ngayong ah, hapon. So sana po ay samahan niyo kami sa PhilMech na ating ah, isulong ang ah, mekanisasyon sa agrikultura. At sana rin po um, magiging malaking tulong ito sa pambansang seguridad ng pagkain natin sa Pilipinas kung pati ang ating mga kabataan ay tutulong sa pag, ah, pag-advocates ng ating mga makabagong pamamaraan upang isulong ang ating ah, bagong imahe ng agrikultura. So ayun, maraming salamat Sir Jet, at maraming salamat din sa ating mga ka-Radyo Agri at sa ating mga tagapakinig at mga nanonood sa atin ngayon. So samahan niyo po kami ulit para sa isa pang episode ng ating ah, Modernong Pagsasaka para sa mga kabataan. Again, this is John Lloyd Mina and thank you for listening. This is Radio Agri ninety point one F M, kasaganahan para sa bayan. Bye for now!